Oh guys, good morning. So yung ating lutuan o pugon ng bibingka eh mayroong butas. Butas yung kanyang ano. So ngayon mga kabulakbol, ating i-repair. So yan oh, pakita ko sa inyo guys. Yan, warak yung ating lutuan. So, ito yung pasukan. Ayan. Ganyan yung ating paggawa. So tatlong layer yan siya. So ngayon, gagawa tayo ng panibagong kahon. Ayan, ito yung ating gagamitin na kahon doon sa ating lutuan ng bingka. So may itong isa dito nakalatag na. Ayan. Ayan guys, tapos may natabas na tayo. So ngayon, pormahin na natin yan ng kahon para doon sa ating lutuan.
So right mga kabulakbol, no, sa ating paggawa ng box nitong ating lutuan ng bibingka mga kabulakbol ay kailangan nating mag-cutting, no? I-cutting muna natin tong yero. Kuhanin natin yung sukat, yung haba ng yero na ating kailangan gamitin. At pagkatapos nito mga kabulakbol ng ating pagsusukat ay atin ang guntingin na. So siyempre, guntingin natin siya para mabahagi-bahagi siya. No, nakakuha tayo ng tatlong putol dito sa ating inihandang yero mga kabulakbol.
Putol na iyang buhok. Kamag-anak din na dito sa among gipahilutan.
So pagkatapos nating putulin ang yero ay isunod naman natin yung pagguhit-guhit, no. Guhit-guhitan natin itong ating nakuha nga sukat ng yero para makuha natin yung insaktong haba, yung lapad at saka yung kapal, no? Gamitan natin ng matik-matik mga kabulakbol. <laughs> At pagkatapos nating sukatin mga kabulakbol, no, ay kailangan natin siyang gatlaan, no? Gamitan natin ng itak upang sa ganun ay mabilis ang ating pagtupi dahil mano-mano lang ang ating ginawa mga kabulakbol. Although mayroon ng mga tupian doon sa labas, kaso lang magbabayad ka pa. Sayang naman yung ibabayad na 15 pesos ang isang tupi. At kulang-kulang din na Mahigit kumulang ang ating mabayaran sa bawat isa. So sayang din yun. So kailangan lang natin tiyagain, no? Guhit-guhitan natin yun bago tupiin na natin ang naturang yero upang makabuo tayo ng box para sa ating lutuan ng bibingka. So ganito lang yun mga kabulakbol ang ating gagawin, no? Panoorin nyo lang ang aking proseso.
So, yan yung ating proseso ng pagkagawa guys. So, testing natin doon sa ating pugon. Let's go. So, i-rivets na natin guys. So, sasalpak na natin guys. Ayos guys. <clears throat> Yan ang ating lutuan. So, isa pa.
5, 2.
So yan na yung ating final na lutuan. So ayun guys, pwede na tayong mag-umpisa magluto ng bibingka. So see you. That's all for today's video guys. Thank you for watching. Bye bye.